Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mayor Albee Benitez nagpahayag nga wala sang indi paghangpanay sa tunga niya kag ni Congressman Greg Gasataya. Ini matapos man sang pagbiya sang kongresista sa launching sang Asenso Movement. Yari ang report.
Ang mataas na standard.
Wala na makita si Congressman Greg Gasataya sang nagpanumpa kag nagpirma sang covenant ang mga city officials sa launching sang Asenso Movement sang Sabado sang gabi. Gani may mga istorya nga naglapta nga may indi paghangpanay sa tunga ni Mayor Albee Benitez kag Congressman Greg Gasataya. Pero ginklaro ni Mayor Albee nga wala ini sang kamatuoran kay nakaupod niya ang kongresista kag nakaistorya sa panyapon antes nagsugod ang programa. Suno sa alkalde, wala niya matalupangdan ang pagbiya ni Gasataya. Wala man sa pagtililipon si Councilor Cindy Rojas nga nagbiyahe abroad.
Uh, before the event, and then he sat in front, and then after I spoke.
So there's no such thing as a rift.
I don't think so. What, what, what will there be in the span of what?
Gintinguhaan sang Digicast nga makuha ang bahin ni Gasataya pero as of press time, wala siya nagasabat sa iyang cellphone. Sa video, makita pa siya upod sa mga konsehal sa naghambal ang alkalde. Pero gilayon man niya naghalin sa gintamyaw sa mga punong barangay ang alkalde sa ibabaw sang stage. Ginaako naman sang alkalde nga hindi malipod ang mga nagaluntad nga konflikto sa tunga sang katapo sang Asenso Movement, ilabi na nga luyag niya nga mangin kabahin diri pati mga lideres sang Grupo Progreso nga nangin anay kaalyado man sang kongresista.
From the other camp. So for decades, okay, pila na nakadekada, it's just been really just two groups that have been fighting it out. And it's the first time that I come in on a reconciliatory approach, no, trying to unite everybody. Hindi na, this will not happen overnight. Okay? Buwas daw friends na sila, daw goody-goody na sila, daw miguhay na sila kag bigahay. It will not happen that way. It will take time. Ang akon di is I will insist on everybody to look forward and keep their eyes on the ball kung ano gid ang atong kinahanglan sa syudad sa Bacolod, because that is the unifying factor. I believe all elected officials and all those who support elected officials have one uh, vision and one concern, one goal and one objective, and it's the betterment of Bacolod. So didto kita masugod.
Ginpahayag man sang alkalde nga madamo pa siya sang luyag matuman para sa syudad pero hindi niya pa mapatod ang plano para sa natalana nga piniliay. Ang Asenso Movement suno sa alkalde ang pamaagi sa pag-isa sang tanan bisan ano pang nangin partido sa politika sadto. Para sa iya, nagakadapat na nga mag-isa ang tanan para sa madasig nga pag-uswag sang Bacolod.